Asahan na pagdating nila, itong pagdating nila ay didiretso sila sa Malacanang para makaharap. Karoon po tayo ng pagkakataon na makita ang ating mga atleta. Bukas po ay magkakaroon sila ng Grand Parade. Makikita nyo po, kahapon sinabi mo, di ba, Tito Mikey, yung mga rutang dadaanan nila.
Oo, sila. Eh, pero matatapos yun sa Rizal Memorial Sports Complex.
Sarap ng pakiramdam.
Sana makadaan dito sa atin. <laughs> Abangan natin yan.
<laughs>
At yan ang mga balita at impormasyong dapat niyong malaman sa araw na ito.
Mga balita para sa may alam at may pakialam. Pero sa mga kapatid natin sa radyo at online, wala pong bibitiw.
Magpapatuloy pa ang balitaan sa 92.3 Radyo 5 True FM, sa news5.com.ph, News 5 Facebook, TikTok at YouTube pages. Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline Pilipinas. Balik bansa na ang ating mga Olympian.